Okay mga ka-TH, so ipapakita ko sa inyo ngayon itong BBM na nakatayo dyan. Para siyang poste. At pantay ang tabas niyan. So may sign siya na makikita ka na litrang D or elemental. Metal element. Yan o. D yan, D. Then may dot. So saan ang item niyan? Makikita ang metal element sa 315 or US. So dalawa lang. So ang item niyan is nakatarget sa 315. Subalit itong dot is naka 135. Yan, ito. Ang sukat niyan dito ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 inches. Yan, may mga marker pa dito ng mga panligaw. So, wala dyan ang item. Ayan, may makikita ka ditong bareta. Yan, no? Ganda. Ganyan siguro kalaki yung nakuha na bar. Subalit puntahan natin ang 315. So galing dito sa marker, papunta tayo ng 315. Yan ang kadalasan niluludan ng litrang D. Ayan. So 315, papunta tayo doon sa malaking bato. So galing dyan, sumukat ka ng 24 feet or 8 yards. So sinukat ko na ito, wala na tayong dalang ano. Tatamaan yung face marker dito. So punta natin, medyo masukal. Yeah. Face marker siya na box na bato yung pinaglagyan. Ayan. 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 Yan yung tinamaan natin sa 24 feet or 8 yards. Mata, mata. Then may bibig. Subalit kung titingnan mo itong ano is yung mukha niya is nakatabas yan, no? So pag galing dyan, dahil may dot dito, yan, no, box na siya. Dahil box, so papunta ng US. So punta tayo sa top niya. Ayan. Ito yung top niya. So kumpas tayo ng US. Dahil box marker yan. Ayan. US niya. So dito, bago papunta dyan sa item, ay may makikita tayong double arrowhead. Ayan. Double arrowhead yan. Subalit wala yan doon, wala dito, kundi nandyan. Tapos may apakan dito. Oh. Ito.
Ayan, pag humapa ka dyan, punta ka na dyan sa pangalawang bato. Tapos, yan na siya. Man-made dyan, tapos may dot, mababaw. May dot na maliit. Then, may dot na malalim. Ito. Tapos, may dot na malaki. So, yan ang napagkuhanan ng item. Dito lang. Yan. Dito lang, tinakpan niya ng bato. Tapos, yan, dito. Diyan, diyan, diyan. Nakatakip ang bato. Ay, nandyan na. Yung bato na yan, tapos yun ang takip. Yun ang marker kanina. So, galing dito sa napagkuhanan ng item, papunta dun sa marker. Dito tayo. Ayan. Ayan siya. So, 315. Tatamaan, 315 yung tatamaan yung kanto ng bato na yun. Yun, yun. Tapos, pa 315, may marker dyan na face marker. Diyan. Tapos, pa Joe's niya sa dalawa, tatlo, 5 feet to 6 feet. Yan na napagkuhanan. Yan. Diyan nakuha ang item. Yan o. Pantay-pantay yan o. Yan o. Kinis o. Diyan nakuha yung item. Baka isang box, ammunition box. Nakuha dyan. So galing din dito, punta tayo sa mother code. Ano ba yung mother code natin? Puno ng baliti doon. So naka white degrees siya, 302 280 degrees ito. Naka 280 degrees galing sa mother code. Galing nun daw sa fulcrum point natin, 315 degree galing dun sa sign na D. Tatamaan yung face marker natin dyan. So yan ang giveaway sign, yung face marker na yan at yung D na may dot. Kaya pag nakakita kayo, ay, puntahan nyo yung 315 or 135. Kung anong coordinate marker makikita nyo. Ayan. Face marker talaga yan. Ayan. Tapos dyan lang nakuha. Yan sa gilid ng bato na yan. May malaking bato din dyan na parang may kuweba. Ito natin. So yan lang mga ka-TH. Baka may ganitong layout kayo dyan sa area nyo. Hanapin nyo na at giveaway na yan. Ayan. Yung malaking bato na yan. Pero wala dyan ang item. Nandito lang nilagay sa dalawang bato na yan.
God bless, Bansay. Huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga video na aking ginagawa.